KimPau serye pumalpak sa sobrang hit. KimPau serye pumalpak sa sobrang hit. Sa sobrang daming gustong manood ng What's Wrong Secretary Kim, ay nag-crash ang streaming platform na Viu. Instant hit nga agad ang bagong series ni na Kim Chiu at Paulo Avelino at kahit na delay ng ilang minuto ang paglabas nito ay talagang inabangan pa rin nila at refresh sila ng refresh sa Viu app hanggat hindi lumalabas. Pumalpak nga ang KimPau serye sa sobrang hit, ha. Nang lumabas na nga ang first limang episodes ng series ay nag-down naman ang Viu at hindi ito ma-access ng karamihan, kaya naman nag-post ang Viu Philippines sa kanilang social media accounts kung paano ma-stream ang KimPau series. Pati nga ang bida ng series na si Kim ay hindi rin maka-access. Just got a call from Viu staff. Kahit ako di ko ma-view ang mga episodes. Di raw kinaya ng app yung dami ng sabay-sabay na pag-access at the same time ng labindalawang midnight. Nakakaiyak sa tuwa po. Refresh daw po ng refresh, lalabas din daw po yan. Thank you sa support L. Nang maging okay na ang streaming platform ay may nakakakilig na banat naman si Paulo sa post ni Kim. Say niya, okay na daw. Just keep refreshing. Kasing fresh ni Sec Kim. Nila sa perya, say niya, at me Paulo Avelino in his funny era. Dagdag niya pa, sabi sa inyo nakakatawa si at me Paulo Avelino dito eh. Maski ang ibang cast members ng series ay pinuri. Si M S Janice de Belen halatang maning-mani yung K-drama acting kasi sobrang fan ng K-drama, parang si M S Jelly rin sa dalawang good dalawang be true noon. Ay, may ibang netizen naman ang nagsabing paniguradong masaya ang namayapang head ng Dreamscape Entertainment sa resulta ng What's Wrong with Secretary Kim, na isa sa mga huli nitong proyekto. Siguradong pumalakpak at nagtatalo na sa tuwa si Sir Deo sa taas sa ganda ng kinalabasan at sa init ng pagtanggap sa What's Wrong with Secretary Kim. Tuldok. All for him naman ang reply ni Kim sa nasabing post. Sa tagumpay nga ng series ay malamang may kasunod agad na KimPau series o movie. Mister Kasagpa here, e subscribe muna yan for more news.